So ayan mga kaparmer, magandang araw sa inyo. Muli tayo nagbabalik para magbigay ng kaunting update sa ating pagkakambing at pag-aalaga ng hayop. Bukas tayo ay mag-update sa inyo tungkol sa baka. Pasyalan ko yung aking mga baka. Ilang buwan na rin tayong hindi nakakapasyal. Hindi ko na alam ang itsura ng aking mga paalaga. <laughs> Ayan, at tayo nagiging busy nga. Dami tayong order ng pantusok ng ilong ng baka itong mga nakaraang linggo. Tsaka nagkaroon kami ng problema nga dito, nagkasakit ang aking nanay. Kaya bihira tayong nakagawa ng video. Pero ngayon ay medyo okay-okay na. Nakakaraos-raos na ulit kami. Kaya so yung aking kambing na isa ay nabili na, yung kulay brown. Yung pinakamataba. Ito ay tatlo yung aking binebenta. So natitira na lang dalawa. Sa susunod baka itong isa. Ayan. Baka ito ay mapapabenta na rin. Palalaki-laki pa na konti. Hindi kasi pwede magtagal ang mga barakitok dito eh, gawa ng inahin. Ay magkakaroon tayo ng problema sa inbreeding. Ayan. Mga buntis na to. Mga ngayong katapusan. Ngayong katapusan na anak to. Ayan, dinali na yung suwi ng aming saging. Lakatan pa naman ito. Ayan. So buntis na to. Ngayon siguro katapusan, kaparmer. O ngayon July. Mag-aanak na tong dalawang inahin. So, plano ko magdagdag na ng inahin kahit mga dalawa. Pag nabenta yung itong isang to. Tsaka yung isa kasi nandun sa may banda raw, doon nakatali sa harapan. Ayan. Eh. Eh. Ito ay palalaki-laki pa ng konti. Ito kasi 3 months pa lang. Eh, tayo, tayo. Eh. Pero malaki-laki na rin. Eh, yan. Yan, 3 months. Malaki din ang pagkakambing. Malahi din naman siya. Oh. Boer. Hindi nga lang ano, purong-puro. Tagalog ang inahin kasi nito. Kaya ganyan. Lagi musog ang pisngi. No. So yung kambing nga pala kaparmer, yung sinasabi ko sa inyo nabili ay nabenta ko ng 4,500. 6 months. At tumitimbang siya ng 23 kilos nung tinimbang ko nung huli.
Yan, so kahawig na kahawig ito yung barako. Pagkaiba lang nun ay nagkaroon ng batik sa balahibo. Konting puti. Ang inahin niya ito. Ayan. So ang inahin naman ng dalawa noon ay yun, isa. Laki na ng tiyan. Ito, malamang sa malamang dalawa ang laman. Dalawa ang laman ng anak na naman ito. So yun, ang unang anak ito, dalawa nga. Magaling magbuntis ito. Ang kaso nga lang dito sa kambing na to, Tagalog nga, ay mahina ang katawan niya. Pero okay lang naman. Nakukuha naman sa vitamins ang mga anak niya eh. Pag naturukan ka farmer ay di ayos-ayos na rin. Ayan, ang laki ng tiyan. So hindi nga tayo bumibili ng malahing inahin. Gawa ng siyempre nung nag-umpisa tayo wala pa akong alam sa kambing nun. Pero ngayon siguro naman ay pwede na tayo mag-upgrade ng mas maganda-gandang dumalaga o kaya ay inahinin. Hindi na tayo mangangapa. Alam na natin ang gagawin. Pwede na ako magdagdag siguro mga dalawang inahin ka farmer. At yun nga, mabalik tayo dun sa binenta ko na kambing. Barakito ko yun, maganda ang pagkakambing niya. Ang presyo ko talaga dun ay 5,000. Pero kung susundin yung timbangan ka farmer sa 23 kilos, eh mahigit 5,000 yun. Ano kung susundin. Pero syempre tayo naman ay nagbebenta para kumita at para kumita rin yung nakabili. Ano, para parehas panalo, hindi yung ako lang ang panalo at talo yung bibili. Yan. Ganun lang naman. So pag kasi ganun ka farmer, babalik yung buyer. Ano, hindi madadala. Hindi kagaya nung iba nagbebenta ng hayop ay kita, laki ng kita nila. Kaso hindi na makakaulit. Kasi dala na yung buyer ay napamahal. Eh siya, sa atin syempre gusto natin na uulit yung buyer. Hindi madadala at hindi malulugi. Hindi rin naman iba ang nakabili kay farmer, ano. Kaya yung 4-5 ay di ayos na, ayos na rin sa akin yun. Unang-una ay palahi naman siya. Hindi naman siya binili ng mahal. Ano. Ang umpisa ko naman sa capital sa kambing ay mga 17,000 lang. Kasi nabili ko itong barako na to ay maliit pa. Nabili ko to ng mga 9K kasama ang shipping, kasama ang tracking. Yan ay yung mag-ina 7.6. So almost 17,000. Kaya kung ating Kukwentahin yung ating mga kapital ay maganda naman ang ating tubo sa kambing. Kaya masasabi ko sa inyo kaparmer, kung nag-iisip kayo ng aalagaan na hayop, ay isang kambing sa ating may rekomenda, tsaka baka, yung dalawang yan. Sa baboy, hindi ako hindi ko masyadong talagang type ang baboy dahil malikot ang presyo. Ang consistent lang naman sa baboy ay yung presyo ng feeds, consistent na mataas. Pero ang presyo ng live weight, presyo ng dress weight na karne ay pabago-bago. Pag bibilihin sa atin ang baboy, for example ang fattener, bibilihin niya ng buhay, mababa. Pero pag tayo ay bumili ng karne na, ay sobra ng taas. So pinapaikot tayo ng ibang mga dealer. Kaya hindi ko rin nire-recommenda ang mag-alaga ng maraming baboy o mag-invest agad tayo ng malaki sa baboy. So sa kambing nga farmer ay kung kayo may maayos na pastulan, meron na kayong bahay, pwede na kayong mag-umpisa kahit mga 5 inahin muna, tapos isang magandang barako. Kahit di masyado magandang ang inahin, kahit kaunting upgrade lang, okay na yun. Magandang alagaan ng kambing para sa akin. At syempre yung mga halaman nyo ay kailangan nyong ingatan kung mayroon kayong mga tanim na hardin. Kasi dito sa amin, talaga nasisira ang mga hardin ng aking nanay. Eh wala siyang magawa dahil nakakatulong sa amin eh. Ang laki ng natutulong sa amin ng mga alaga naming hayop. Kumpara sa tanim niyang hardin na hindi naman niya napapagkakitaan. Maganda lamang sa mata. Kaya wala siyang magawa. Tuloy ang aming pagkakambing. Tuloy ang aming pag-alaga ng hayop. Ang wala lang dito sa amin mga kaparmer ay yung baka. Hindi pa ako nakakabili. Dahil nagdaan nga tayo sa tag-araw. Nung nagtag-araw, nahirapan kami. Hirap din kami sa pakain. Kahit marami ang saging dito. Ayan, ay halos matuyo din ang saging. Hindi maaaring tibayin ng tibayin ito para ipakain. So ayun lang kaparmer, ay ayos na ayos din ang magkambing. Kikita. At yung dalawang natitira ko, plano ko ibenta ng kahit 8K. Yan, itong isang ito, tsaka yung kapatid niyan. Yan, so pwede yan mabenta sa 8K. Kasi ang timbang nito ay nasa 20 kilos na yan, 19 to 20 kilos. Yan, inaalpasan ko nga para makakain-kain. Papayat kasi ang kambing pag tinatali. Yan, di naman siya lumalayo eh.
So, ayan mga farmer, ito yung isa. Ito yung kapatid ng puti. Yung sinasabi ko nasa harapan kanina. So binebenta nga natin ng 8K. Ito ay pinag-uusapan na namin ng buyer kung kakayanin niya sa 8K. Timbang nito ay ganun din, kapareho ng timbang ng puti, 19 to 20 kilos. Pero maaaring bumigat na rin ito ngayon kasi nung tinimbang ko to ay parang 2 weeks ago na. So marami-rami na napadagdag sa kanyang tiyan. Marami-rami na ulit ang damong nakain. So bukas na lang tayo pupunta doon sa baka, ka-farmer. Magtuturok na tayo ng vitamins at saka ng pampurga dahil maulan na ulit. So yari na naman ang bulate. Tuwang-tuwa na naman ang mga bulate. Kaya nga pala ka-farmer ay iwasan nyo magpainom ng baka sa sanaw. Ingatan nyo makainom ng maduming tubig ang inyong hayop. Lalo na yung mga nagpapastol malapit sa ilog. Siyempre maberde ang damo dyan, pero ang dami po dyan ng itlog ng mga lungworm, yung mga bulate na pumapasok sa baga. May mga bulate na hindi napapatay agad-agad ng pamurga. May mga bulate na hindi napapatay ng ivermectin. Meron din mga bulate na hindi napapatay ng albendazole. Kaya ingatan nyo na magtali ng baka o magpainom sa sanaw o sa ilog. Dahil nandyan ang mga bulate na kumakapit sa atay, kumakapit sa baga. Ano, mahirap patayin yung mga ganong klase ng bulate. So yun lang farmer, bukas ay baka magpurga ako. Punta ko yung baka doon kay Kuya Arnel dahil 5 buwan na nakakalipas ay hindi ko pa na pupurga. Dahil naging busy nga ako. So yun lang farmer, suggest ko sa inyo, mag-umpisa na rin kayo sa pagkakambing. Maganda rin nakita kahit sabihin natin na kumita lang kayo ng 4,000 sa isang kambing, sa isang panak o 3,000. Ay malaking bagay yun. Kung may 10 kayong kambing na pambenta, edi 30K or 40K din. Ayan ang ating update. Maraming maraming salamat sa inyo mga farmer, sa inyong oras. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ingat po kayo. Happy farming po at God bless.